Ano ba, Sir Armand, ang dapat i-acquire na assets ng mga millennials?
Oo nga po, sir.
Yes. Una, yung mga earning, growing in value na assets sana. Hindi malalaki, hindi mga mahal yon o malaking halaga. Kumuha ho kayo, pumunta kayo sa bangko, tanungin niyo yung UITF. Pumunta kayo sa online, hanapin niyo yung mutual funds.
Mhm.
Or dyan sa isang payment transaction app, meron sila dyan, GInvest. Meron mga 1,000 pesos, meron nga 50 pesos eh.
Yes, oo, 50 pesos.
50 pesos, yung binili mo na yon, asset mo yon, na maaaring may chance ang tumaas ang halaga.
Mhm.
Kung di ako nagkakamali, doon sa GInvest, meron diyang pooled funds, yung bakas-bakas kayo sa 50 pesos nyo, lumago ng 12% in one year.
Mhm.
So yung 50 pesos mo, 60 pesos na ang halaga. So kapag naglilista ka ng assets, ang una mong, di ba, anong halaga ang ilalagay mo doon sa assets? Kung magkano ngayon.
Yung value ngayon.
Mhm.
Eh, 50 ang nilabas mo, 62 na ngayon, eh, di ba, panalo?
Ah, malaki na din,
Oo.
O, nakikita mo ngayon, yung assets mo, tumataas ang halaga.
oo.
In fact, ito, parang guide na sa inyo. Ideally, iba po ang ideally sa realistically.
Mhm.
Ideally, dapat ang net worth yung sa baba, yung halaga mo pagkatapos mong ibawas yung pinagkakautangan mo sa halaga ng assets mo. Dapat every 7 years, dumodoble ang iyong net worth. Paano ba tataas o dodoble ang iyong net worth? Pag binabayaran mo utang mo, lumalaki net worth mo. Paano? Miski na yung binili mong cellphone, every year, bumababa ang halaga niyan.
Yes.
Binili mo ng 80,000, 5 taon na, baka 40,000 na lang ang halaga. Pero at nung umpisa, may utang ka. Eh nababawasan mo na yung utang o nabayaran mo na yung utang. 40,000 minus 0 utang, magkano net worth mo? 40,000.
40,000.
Mhm.
O, pag nagbabayad ka ng utang, tumataas ang iyong net worth. Yun ang unang paraan para tumaas ang iyong net worth. Second na paraan at mas effective na paraan, miski na may utang ka, tataas ang iyong net worth. Pag kumukuha ka ng mga assets na tumataas ang halaga.
Mhm.
Tumataas yung halaga ng assets, may utang ka man o wala, tumataas ang iyong net worth.
Mhm.
Kaya every year, maraming beses na ang dalawang beses na ginagawa mo ang iyong statement of assets and liabilities. Uy, nitong nakaraang 6 na buwan, ito, sana tapos ng kalahati ng taon, kamusta na ba ang mga naipundar ko? Yung mga assets na nabili ko.
Mhm.
Nako, cellphone, ganito. Nako, ni wala akong asset na tumataas ang halaga.
Yes.
Dumadagdag ng dumadagdag ang pinagkakautangan ko. Mag-a-adjust ka ngayon. Hinto muna ang pagkuha ng utang. Kung meron mang paggagastusan, sana sa mga earning asset.
Mhm.